Milyon-milyong halaga ng tanim na marijuana plants ang nadiskubre ng pulisya sa kanilang operasyon sa Cordillera Administrative Region, habang dalawang suspek sa pang-hold up sa isang restaurant ang nadakip din. Si Jap Regala, una sa balita.
Pinagtatabas at pinagsusunog ng Police Regional Office Cordillera Administrative Region ang mga nadiskubreng tanim na marijuana plants sa rehiyon. Aabot sa halos dalawampu't dalawang libong fully grown marijuana plants ang pinagbubunot ng mga otoridad, habang nasa halos isandaang kilong tuyong marijuana rin ang nakumpiska at karagdagang labing-anim na gramo ng shabu rin ang nasamsam. Sumatotal, aabot sa higit dalawampu't dalawang milyong piso ang halaga ng nasamsam sa operasyon. Arestado naman ang isang lalaking suspect dahil sa kasong grave threats sa Barangay Ugong, Valenzuela City. Ayon sa investigasyon, nagtanong lang umano ang biktima ng direksyon ng sigawan siya ng suspect. Dito na nagkasagutan ng dalawa hanggang sa binantaan na ng suspect ang biktima na ito'y babarilin. Nakumpiska sa suspect ang kalibre trenta y otso armas at mga bala, habang nahaharap naman ang suspect sa kasong grave threat at kasong paglabag sa Republic Act number one zero five nine one o Comprehensive Law on Firearms and Ammunition. Nalambat din ang dalawang suspect sa pang-hold up sa isang fast food restaurant sa bayan ng Santa Maria, Bulacan. Agad nadakip ang dalawang suspect matapos magsagawa ng hot pursuit operation ang Santa Maria Municipal Police Station. Narecover sa kanila ang ginamit na sasakyan, mga plaka, kalibre trenta y otso na armas at mga bala at iba pang personal na kagamitan. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Jap Regala, Alauna sa Balita, Congress T V.